Biyahe into the atmosphere. Oo.
Oh my gosh! Wala akong idea.
Buhay, ingatan, droga'y ayawan.
Ang Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan ay isang inisyatiba ng DILG kung saan hinihikayat ang komunidad na makilahok sa kampanya sa pagsugpo ng illegal drugs sa bansa.
Coffee farming.
At yan ang Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan, InShort, BIDA Program.